Naka naman ko.
Ayan po si Papa, guys. Gumagawa po siya ng paraan para po ngayong matubang reunion para makaayos po siya na maglakad.
Yan. Mm.
Oh, ayan po oh.
Oo.
Feel na feel po ni Papa, guys. Ayan. Oh, di ba?
Tayo.
Oh.
Mm.
<laughs> Ayan po oh. Maayos na po siya ang ano, paglalakad niya.
Oo, oo. Oo.
Oh, tingnan niyo po oh.
Oo.
Oh. Hindi na po siya, <laughs> makahawak na po siya sa dalawa.
Hello.
Dalawa niyang kamay.
Oo.
May dala na po.
Oo.
Ayan guys.
Ayo. Oo.
<laughs> Oh, okay na po siya ngayong ano, ngayong twenty-eight po. Ready na po siya ngayong twenty-eight.
Oo. Braso.
Sa bailihan daw guys. Ayan, pinag, pinaghandaan po talaga ni Papa oh.
Mm. Mm.
Tingnan niyo po si Papa oh. Ngayon na po siya nakaisip ng ganyan. Sa katagal-tagal po.
Mm.
Siya lang po ang nag, ano niyan.
Okay lang.
Siya lang po ang nagawa. D I Y po ni Papa, D I Y.
Tali.
Siya po ang, oh, tingnan niyo po oh.
Oo.
May adjust-adjust oh.
Oo.
Oh, di ba?
Oh, ito po ang original.
Oh. Ito ang original. Yan ang original pag wala ang ganyan. D I Y ni Papa.
Oo. Ito po ang original. Oo.
Tapos, kung suotin po ni Papa, makaayos na po siya maglakad.
Suot ko, suot.
Tingnan niyo po.
Oo.
Ayan guys, oh. Si Papa lang po ang nagawa niyan.
Yan.
D I Y ni Papa. Walang gastos. Ayan po.
Yan. Oh. Lagyan tali. Para hindi malaglag. Oh. Yan. Isa, sinturon.
Ay, rin na lang yan. Bili na lang ako ng ano, ng plywood. Pambuti pa. Bili na lang ako buti kung bumili.
Yan. Okay na? Oo.
Hmm, tingnan niyo po guys.
Okay. Oo. Okay na no?
Hmm. <laughs> Ah, di ba oh?
Ha?
Maka, oh.
Oo.
Saya ni Papa guys.
Okay kayo.
<laughs>
<laughs> Okay kayo.
Sukat nga. Yung sukat nga daw diyan.
Hmm.
Ayan si Papa.
Agad na, oh. Ha?
Mahaba.
<laughs> Ayo! <laughs> Maningil ko! Sophie!
<laughs> Swappy! <laughs> Shopee!
Ada.
<laughs> Swappy!
Oo.
<laughs>
Ote, oh. Upo. Upo ah.
Anay la.
Ha? Upo. Oo. Upo. <laughs>
Ayan po guys.
Tayo.
To, tayo si Papa.
Oo.
Oh, ma-adjust-adjust po siya.
Tayo. Oo. Oo, oo, oo.
Oh.
Oo, wala lak.
<laughs> Kailangan pala malak. Kailangan malak.
Kailangan jud malak para di ma tumba.
Malak.
Para hindi matumba.
Hmm.
Hindi ko na. Tarong nga pa. Emma.
Ikat na doon na yan.